Ah, sige, sige.
Balutin mo ako ng liwanag ng iyong pagmamahal. <laughs> Si ate naman.
Eh, nagba-vlog po ako.
Ay, nagpa-vlog po ba kayo?
Ipopost kita.
Ay po, hi vlog. Kansami.
Kansama ni! Kansama ni yung takeaway!
Dito tayo sa lechon.
Ano? Ah, sige, lechon, lechon, lechon yan.
Lechon.
Lechon.
Lechon?
<laughs> Ang paborito ng bayan. <laughs> Ayan.
Take out ka na, mamaya maubusan ka na.
<laughs>
Abra pa bukas, kailangan ng baon.
Social yung takeaway natin.
Kuha lang ng kuha, mare.
Ay, nakakahiya naman. Nakakahiya naman kumuha. Pero sige na nga, kukuha ko. <laughs> Kare-kare, social. Namili pa ng laman eh. Hindi na nahiya. <laughs> Kare? Kare.
Congratulations, Rachel.
Kare.
Ano sa si Rachel?
Rachel, driveways. Nandito na naman kami. Andre, baka gusto nila tuhan. Ooh.
At dahil mag-aalas Sharon ako.
<laughs>
Salamat sa Lord.
Ito po, babalutin na rin po ito ni Tita Tess. Kukuha lang po plastic.
Oh, ang laki pa oh, dami pa oh.
Kaya nga eh.
Wow! Sayang naman to.
Oo, ang dami, oh. Ang dami po.
Kaya nga.
Dahil sa anak sa Australia, pag sobrang dami, pinapauwi.
Ah. Hi.
Hindi kompleto ang...
Hi po sa mama ko.
Ah.
Napapanood ko ng mama ko. Hi.
Hi, sis!
<laughs>
Ang buhay namin dito.
Nakikita niyo po yung mga anak niyo dito ngayon.
Hindi po ako to.
<laughs> Kulang po ang ano, handaan kung walang takeaway.
Ay, mga anak. Oh, Tita Tess po, may pasimuno.
Ayan.
Oo.
<laughs>